Ngayon, pupunta tayo sa Oslob, Cebu para sa isang unforgettable na whale shark watching experience. Ipapakita ko sa inyo ang lahat at tips kung magkano ang magagasto mo sa whale shark watching sa Oslob, Cebu, at kung nagbabalak kayo magbakasyon ay tiyak na para sa inyo ang video na ito. Mula sa Cebu City ay minutor lang namin ito gamit ang Honda Wave na scooter at pati na rin ang mga tips kung paano mas magiging masaya at madali ang biyahe nyo. Tara na! So mula Cebu City, nagrent kami ng Honda Wave na motor kay Jack Nimeno. Kung gusto nyong magrent, mahanap nyo siya sa Facebook. Sa halagang 400 pesos per day, ang biyahe mula Cebu City papuntang Oslob ay tumatagal ng mga 4 na oras depende sa weather condition. Cebu South Bus Terminal. Kung galing kayo sa Cebu City, pwede kayong sumakay ng bus papuntang Oslob. Madalas ang biyahe ng mga bus at may dalawang options kayo: air-conditioned na bus o non-air-conditioned. Ang pamasahe sa air-conditioned bus ay nasa 180-200 pesos, habang ang non-air-conditioned naman ay mas mura, nasa 150-170 pesos. Tip lang, pumunta ka ng maaga, lalo na kapag weekend, para makaiwas sa mahahabang pila at para makaupo ka ng komportable. Minsan, mahaba ang biyahe kaya magdala ng earphones, libro o kahit anong pampalipas oras. Kung prone ka sa motion sickness, magdala na rin ng meds para sa biyahe. Mag-e-enjoy ka talaga sa biyahe kasi ang ganda ng mga tanawin. Makikita mo ang dagat, mga bundok at mga simpleng pamayanan. Siguraduhin lang na may lisensya ka bago magmotor dito sa Cebu. At syempre, mahalaga rin na magdala ng tubig, snacks at fully charged na phone para sa GPS at pagkuha ng pictures. Huwag kalimutan magpahinga sa mga stopovers para hindi kayo mapagod sa biyahe. Finally, nandito na tayo sa Oslob para sa whale shark watching. Pinakamainam na pumunta dito ng maaga, mga alas 6 ng umaga, kasi dito sila pinaka-active. Mas maaga, mas konti ang tao, kaya't makakaiwas ka rin sa mahabang pila. Ang entrance fee para sa whale shark watching ay 1,000 pesos para sa mga local tourists at 1,500 pesos para sa mga foreign tourists. Kasama na dito ang boat ride at life jacket.
Ang whale watching experience ay tumatagal ng mga 30 minutes. Sobrang magical ng experience na ito, lalo na't makikita mo ng malapitan ang mga whale sharks. Ang mga whale sharks dito ay umaabot ng 6 hanggang 12 metro ang haba. Imagine, mas mahaba pa sa isang bus. Sila rin ay may timbang na umaabot ng hanggang 20 tonelada. Talagang napakalaking nilalang, pero kahit ganito sila kalaki, sobrang gentle at peaceful nila. Pero syempre, may ilang mga patakaran na dapat sundin para mapanatiling ligtas ang mga whale sharks at tayo na rin. Una, bawal hawakan o lapitan ng masyadong malapit ang mga whale sharks. Panatilihin ang distansya na 4 na metro. Bawal din ang paggamit ng sunscreen dahil may mga chemical ito na pwedeng makasama sa kanila. At pinakaimportante, bawal silang pakainin o manggulo sa kanila habang sila'y lumalangoy. Sundin lang natin ang mga patakaran para maging safe at enjoyable ang experience para sa lahat. Kung plano ninyong mag-overnight, maraming mga accommodation options dito sa Oslob. May mga budget hostels na nagkakahalaga ng 500-800 pesos per night. O kung naghahanap kayo ng mas komportableng stay, may mga mid-range resorts na nasa 1,500 to 2,500 pesos per night. Isa pang tips, may iba pang mga atraksyon dito sa Oslob na worth bisitahin tulad ng Tumalog Falls at Sumilon Island. Kaya kung may extra time kayo dahil 30 minutes lang naman ang whale watching, pwede pa kayong makapunta sa Tumalog Falls dahil magkalapit lang ito or di kaya'y Sumilon Island Sandbar na malaparaiso at maraming isda. Kaya kung pupunta kayo ng Oslob, marapat puntahan nyo lahat para worth it ang experience nyo. Sana abangan nyo ang next tips vlog natin sa Tumalog at sa Sumilon Island. At diyan nagtatapos ang ating Oslob Adventure. Ang whale shark watching dito ay isang experience of a lifetime at talagang sulit ang biyahe. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakakuha kayo ng tips at kung nag-enjoy kayo at mag-subscribe para sa mas marami pang travel adventures. See you sa susunod na adventure vlog po. God bless.